Dalawang babaeng buena mano na naaresto ng Parañaque City Police Station Drug Enforcement Unit sa unang araw pa lamang ng pagpasok ng taong 2023. Pasado alas 3:25 kahapon nang kumagat sa ikinasang buy-bust operation ng mga operatiba ng Station Drug Enforcement Unit ng Parañaque Police ang dalawang suspek na babae sa kahabaan ng Headline Street, Fourth Estate, Barangay San Antonio, Parañaque City. Nakilala ni Parañaque City Chief of Police Colonel Renato Ocampo ang dalawang babaeng suspek na sina Lanie Kusain y Milig, 22 years old, at Sophia Andatun y Matampay, 23 years old. Nakumpiska sa mga naarestong suspek ang tatlong sachet na hinihinalang shabu na may timbang na 55 grams na may market value na 374,000 pesos. Bukod sa ipinagbabawal na droga, nakumpiska din sa dalawang babaeng suspek ang 1,000 pesos na ginamit sa buy-bust operation, anim na pirasong budol money na 1,000 pesos at isang brown shoulder bag. Nakatakda naman na sampahan ng kaso mga suspek sa paglabag sa Section 5 at Section 11 ng Article 11 ng Republic Act 9165 o paglabag sa Dangerous Drugs Act of 2002. Ang naturang aksyon ng mga pulis ay bahagi sa programang SAFE NCRPO sa pamumuno ni Police Major General Jonnel Estomo at Safe SPD sa pangunguna naman ni Police Brigadier General Kirby John Brion Crapa. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.